Bata pa lang si Franco, crush na niya si Diana. Batchmate niya ito sa elementarya at tatlong taon din silang naging magkaklase. Gwapong bata si Franco at matalino din ito. Bukod pa dito ay mabait at laging tahimik sa klase ang batang ito. Si Diana naman ay isang magandang bata, matalino din at higit sa lahat mabait. Maraming kaklase at schoolmate ang humahanga kay Diana. Kapag magkasama sina Diana at Franco sa mga school project ng kanilang klase ay kumakabog-kabog ang dibdib ni Franco. Gusto niyang sabihin kay Diana na crush niya ito pero laging nahihiya na aminin ito. Nang makagraduate sa elementarya ay nagkalayo na sina Franco at Diana dahil magkaiba ang kanilang pinapasukang paaralan sa high school. Kahit may ibang crush na si Franco sa high school ay di pa rin mawala sa kanyang isipan ang paghanga niya kay Diana. Lagi niyang naaalala ang mukha nito hanggang sa muli silang magkita nung nagkolehiyo sila dahil pareho sila ng paaralan na pinapasukan. Kahit magkaiba ang kursong kinuha nila ay masayang masaya pa rin si Franco tuwing nakakasalubong at nakikita niya si Diana. Di pa rin nagbabago si Diana, napakaganda at napakabait pa din nito, sabi ni Franco sa sarili. Ngunit isang taon lang si Franco sa kolehiyo sapagkat hindi na siya kayang pag-aralin ng kanyang mga magulang. Bago siya huminto sa pag-aaral ay ipinangako niya sa sarili na sa pagtatapos ni Diana sa kolehiyo ay liligawan niya ito. Naghanap si Franco ng trabaho upang tulungan ang kanyang pamilya sa araw-araw nilang gastusin. Kahit alam niyang malabo na silang magkita pa ni Diana, ay parang pumabor kay Franco ang tadhana sapagkat lagi niya pang nakakasalubong o minsan ay pareho din sila ng sasakyan na jeep. Bago siya umuwi sa kanyang bahay mula sa trabaho ay tumatambay muna siya sa harap ng universidad kung saan siya dati nag-aaral upang masilayan man lang si Diana sa paglabas nito at makita ang babaeng nagpapatibok ng kanyang puso mula pa noon. Umuwi siya palagi sa bahay na di man lang nakakausap si Diana. Para kay Franco ay sapat na ang masilayan lang si Diana. Hanggang ganun lang lagi si Franco sapagkat hindi na niya muna liligawan si Diana sapagkat ayaw niyang masira ang pag-aaral nito. Kahit may nararamdaman siyang selos kapag may ibang lalaking nakakasama si Diana ay ayaw niyang magpadala. Sino ba naman siya para magselos? Hindi naman sila magkasintahan.
Tapos ng kolehiyo si Diana ay di na niya talaga nakita ito. Lumipas pa ang mga taon ay parang nawala na ng pag-asa si Franco na ligawan si Diana dahil matagal-tagal na niyang hindi nakikita si Diana. Hindi man lang nagkaroon ng pagkakataon na magkita sila kahit minsan. Marami namang pwedeng ligawan ng mga dalaga si Franco sa kapitbahay o kasamahan niya sa trabaho, pero sadyang iisa lang ang nilalaman ng kanyang puso mula pa noon. Walang iba kundi si Diana lang. Ngunit sa pagkakataong ito ay parang pumabor na naman sa kanya ang tadhana. Isang araw, nang nag-day off siya, ay pinasyal niya ang kanyang mga pamangkin sa mall ay di sinasadyang nakasalubong niya si Diana. Hi Diana, bati ni Franco. Hello Franco, sagot ni Diana. Saan ka ngayon nagtatrabaho? Tanong ni Franco. Sa isang grade school malapit sa kolehiyong pinag-aralan natin, sagot ni Diana. Doon lang niya naisip na ang paaralan kung saan nagtuturo si Diana at ang paaralan kung saan nag-aaral ang kanyang mga pamangkin ay isa. Nung nag-day off si Franco ay nagboluntaryo si Franco na siya muna ang maghahatid sa kanyang mga pamangkin. Bukod sa gusto niyang ihatid sundo ang kanyang mga pamangkin ay nais niya talagang makita si Diana. Nung uwian na ng mga mag-aaral ay pinuntahan niya muna sa classroom si Diana. Hi Diana, payag ka bang ligawan kita? Single ka ba ngayon? Tanong ni Franco. Oo Franco, single na single ako, sagot naman ni Diana. Sure ka ba? Ang hirap ko kayang pasagutin, dagdag pa ni Diana. Sa tuwing uwian ng mga mag-aaral ay lagi niyang sinusuyo at nililigawan si Diana. Maraming mga guro ang kinikilig sa kanilang dalawa. Dahil sa matinding pagsisikap ni Franco kay Diana ay napasagot niya ito at opisyal na naging magkasintahan ang dalawa. Halos madalas na ang pag-date ng dalawa. Masaya ang kanilang relasyon at masaya rin ang kanilang mga kaibigan, kamag-anak at pamilya. Lumipas ang limang taon ng kanilang pagmamahalan bilang magkasintahan ay nagpropose na itong si Franco kay Diana. Diana, will you marry me? Tanong ni Franco. Yes, sagot ni Diana na medyo naiiyak dahil sa tuwa ng kanyang nadarama. Lumipas ang ilang buwan ay ikinasal na sina Franco at Diana at bumuo na ng pamilya.